Sundan ko lang yung naging katanungan ni Manong Ted tungkol dito sa mga supporters pa rin po ng Pangulong Duterte na base sa mga nakikita nga natin, no, on social media, comment section, during the Quadcom hearing at hanggang sa ngayon, kung paano tinatanggap ng tao itong mga sinasabi ng Pangulo na sinasabi niya na mabagal ang batas dito, kaya minsan, kaya yun nangyari nung EJK, parang siya na yung nag-implement and nag-a-agree sa kanya, sumasang-ayon sa kanya yung ilan sa mga tao na okay lang na ganun yung nangyari, okay lang na ganun ang namatay. Paano po natin to kailangan tanggapin na parang ang ilan sa mga Pilipino naging ganito na rin yung mindset na okay lang mamatay, eh drug addict o drug pusher, may kinalaman naman yan sa droga?
Well, unang-una, although sinasabi nila na ganun nga, naging mapayapa daw yung ilang mga komunidad, ang naging kapalit naman nun ay napakarami natin mga killer ngayon na at large at pagala-gala. Ang lumalabas na numero ay doon pa lang sa unang 17 buwan ng war on drugs, 20,322 na Pilipino ang pinatay. At doon sa 20,000 na yan, halos lampas 16,000 ang pinatay ng mga riding in tandem, mga vigilante na hanggang ngayon hindi natin alam kung sino-sino yung mga yan. Maaring pag kumain tayo sa karinderya, katabi natin yung mga serial killer na yan at hindi natin alam. Yan ang nadulot ng war on drugs na talagang dumami yung mga killer dito sa atin. At yung mga sinasabi naman nila na, oy, okay lang naman pumatay. Nako, pagka ang inyong kapamilya ang naging biktima niyan, siguradong mag-iiba rin yung inyong pananaw. Ako po, ang dami kong nakausap na mga pamilya ng mga biktima ng EJK. Ang sabi nila sa akin, ay dati, binoto ko pa nga yung dati Pangulo na yan, pero nung nangyari na po sa amin, doon namin nakita na ganito pala ang realidad. Huwag sanang umabot sa ganon bago tayo magbago ng isip.
Oo. Doon po sa nabanggit ninyo kanina, no, tungkol naman sa mga naging pag-amin ng Pangulo, ito po ba yung ilan sa mga pag-amin niya, halimbawa reward system and all that, hindi man directly pero may ilang mga nabanggit na nabibigay doon sa mga pulis na nagkakaroon ng hot pursuit operation during his term, yun po ba po pwedeng magamit nitong mga biktima ng EJK in court?
Yes, at pag pinagsama-sama natin yung lahat ng mga binitawan niyang salita mula pa noong 2015, nung siya ay nangangampanya, noong 2016 hanggang 2022, na siya ay umupo bilang Pangulo, at yung mga sinabi niya kahapon at sa Senado, pag pinagsama-sama po natin yan, may malakas na ebidensya yon na laban sa kanya.